Hi, magandang araw sa inyong lahat ulit. Mukhang nagbabadya ang ulan kasi makulimlim ang paligid. Ayan o. Pero umaga pa lang ngayon, mga nine thirty ng umaga. At pagagandahin pa rin natin ang araw kahit na merong hindi magandang ginagawa itong mga Rhode Island Red na ito. Mula nung ano kasi, mula nung July twenty, ay kinasal kasi yung dalaga ko. So, ibig sabihin, rush-rush kami lahat. Maaga pa lang, andun na ako sa photoshoot, photoshoot na yon. In short, ginawa ko na lahat yung dapat kong gawin dito. Pinakain ko na sila, binigyan ko na sila ng com-, ah, complete na ration nila for the day. Tapos, yung tubig, binigyan ko na rin sila ng complete na tubig nila. And nilinis ko na ang kulungan nila. Hindi ko nagawa yung ritual na ginagawa ko, yung daily collection of eggs. At itong mga R I R na to, dati naman, kahit hapon ako dumating, limbawa pupunta ako sa kabilang syudad, dati naman, hindi nila kinakain yung ano, yung itlog nila. Nadadatnan ko ng hapon, andun nakaipon. Diyan, diyan nakaipon. So, nung twenty, July twenty, hindi ko nakolekta yung itlog maghapon dahil wala akong mapapagkatiwalaan, wala akong nabilin. Kasi nga, busy kami lahat, rush kami lahat. So, ang nangyari, kinaumagahan na ng July twenty-one, doon ako nangolekta. Pero, disgusting kasi <laughs> wala, wala akong nakuha. Dalawang, ay, konti lang nakuha ko pala, two pieces. At hindi ko alam kung yun ay itlog nila ng maagang maaga or itlog nila ng kinahaponan ng July twenty. So, kinuha ko na yung dalawa. After that day, sunod-sunod na na kinakain nila yung itlog. Yun ang hindi maganda pag hindi nakukolekta yung itlog agad-agad. Kasi ang nature ng mga manok, pagka may nakikita sila, nilalaro nila or tinutuka nila, ganyan. So, itong mga manok na to, bata pa. Nag-start lang silang mangitlog nung March thirteen. So, ibig sabihin, ilang, ilang weeks pa lang silang nangingitlog. Ilang buwan pa lang nangingitlog, di ba? Kaya, hindi mo iisipin na kulang sila sa calcium, kaya kumakain sila ng itlog. At saka, araw-araw, kinakain na nila. Alam nyo, so, yung after ng July twenty na yon, dire-diretso na na hanggang kahapon, ang nakolekta ko lang kahapon, three eggs. Kasi, di ba, trial project ko lang ito. Tapos, ah, ilang heads lang ito.
So, nung nakaraan, mag-, maganda pa rin naman ang production nila eh. Ibig sabihin, hindi naman buma-, bumaba ang production nila todo-todo dahil doon sa pabago-bagong panahon. Out of seven, kasi meron akong kinal na isa. Out of seven na ito. So, uh, six, seven, ka-, ganyan ang naiitlog nila daily before ng July twenty na kinasal yung dalaga ko. So, ibig sabihin, mataas ang production nila at very healthy sila. So, ngayon, ang nangyari, araw-araw, araw, uh, inuunahan nila ako. Yung araw na dapat, di ba pag umaga, mangingitlog na sila. So, maaga, kahit napakaaga kong bababa, nakain na nila yung itlog na isa. Parang ngayon, may kinain na nilang, may kinain na ulit silang isa. So, nag, ano, nagpaplano akong ikal na sila. Early culling. <laughs> Aray ko. Oo, early culling. Kasi alam nyo, kung ang collection mo ng itlog araw-araw ay isa, dalawa, tatlo, eh, ilan sila dyan na kumakain? Bali, walo, pati yung ano, pati yung, ah, he-, ah, tandang, di ba? Kasi nga, ah, gusto ko mag-produce ng ano ko, ah, ng sarili kong kiti. So, wala, malulugi ako, di ba? O ngayon, um, nag-ano na ako, naghanap na ako ng bibili. Pero kahapon, napagdesisyonan ko na na ikal ko na talaga, ikal ko na talaga sila. Pero bibigyan ko pa sila ulit ng isang, <laughs> ano ba to? <laughs> Bibigyan ko pa ulit sila ng isang chance na makapangitlog ng, yung makukolekta ko yung itlog nila. So ngayon, trinay ko na maglagay ng, ano, ng baki, yung nest na kagaya ng dyan sa, ano, sa mga native chicken. So, nilag-, naglagay ako. O yan, sinisilip-silip nila. Tinitingnan ba't kaya <laughs> meron dito, sabi siguro. Pero, kasi, alam nyo, ah, kung ganyan ang mga layer ninyo, kailangan talaga kasing ikal ka agad-agad. Dahil nga, ah, hindi naman natitino ang mga yan eh. Kung sas-, kung sasabihin mo naman na kulang sila sa calcium, walang sign ng kulang na sila ay kulang sa calcium. Kasi ang kakulangan sa calcium ay unang magmamanifest doon sa shell ng itlog. Ibig sabihin, yung sign na kulang sa calcium, yung, ah, pag, ah, pagkain ng mga layer, ay makikita mo muna ang unang sign doon sa shell ng itlog. Kasi ninipis yun, magiging brittle, magiging madaling mabasag, ganon. So itong yung shell ng itlog nila, okay pa, maganda. Kasi nga bata pa eh. Hindi pa naman, hindi pa naman kailangan ng mga layer yung, ah, sobrang calcium, yung mataas na calcium para magdagdag ka na sana ng calcium, ah, doon sa pagkain nila. Eh, kaso nga, Nakasanayan na nila yung nung July twenty nga na hindi ano, siguro wala silang ano, wala silang magawa ano. Eh, di ba yung makakakuha sila ng worm dyan, eh, pinag-aagawan, tinatakbo nila, ganun ang ginagawa. So pagka ano na, natapakan nila, siguro may natapakan kasi ang laki-laki nitong tandang na to eh. Baka may natapakan, yun doon nag-umpisa na ano na, uh, nakatikim sila, dire-diretso na. So, uh, pagka may ganyan na mga case yung mga layer ninyo, discard nyo na o dis, uh, ikal nyo na, dispose ka agad kasi hindi na yan titino. Ah, ako naman kasi, bibigyan ko pa sila ng isang chance na makapangitlog na hindi nila tutukain. Sana, wag na. Pero kung dyan sa nest na yan, dyan sa mga nest na yan na inilagay ko, tutukain pa nila hanggang mamaya yung iitlog nila. Wala na sila dito bukas. <laughs> Kasi itutuloy ko na yung kasi naka, naka, ano, nakatingin na ako ng ano, eh, nakahanap na ako ng bibili. So may, may nag-order na sa akin. So magiging ano na, total naman ang Rhode Island Red ay double purpose yun yan, di ba? Dual purpose. So meat type and egg type. Dahil hindi feasible na na egg type sila dahil nga kinakain naman yung itlog. Kahapon, imaginein mo, pitong hen ito ha, yung natitira. Three eggs yung nakolekt ko, three eggs yung kinain. six o'clock ng umaga kumain, nine o'clock kumain, three o'clock ng hapon kumain. <laughs> Imaginein mo yun. So hindi ko na, hindi ko na hahabol yung pag nakikita ko may nakaupo na naiitlog, binabantayan ko. Pero ano naman yun, di ba? Babantayan mo nang hanggang mailabas niya yung mailuwal niya yung itlog. Di ano na bang nangyari sa akin, di ba? Ano bang gagawin kong iba pa? So iniiwan-iwanan ko. Ngayon, pagbalik ko, naunahan na naman ako, kinain. Kapag parang ganina, umaga, may nakita akong nakaupo. So, binabantayan ko, matagal pa ka ako. Iniwan ko saglit. Pagbalik ko, kinain na nila. So, lugi na ako kaagad ng ano, di ba, ng isang itlog. Oh. Kaya, yun yung ano, hindi magandang behavior naman ng mga, magandang alagaan itong mga Rhode Island Red, no? Pero pagka hindi mo kaagad nakuha, at lahat naman, ka-, kasi lalo na litter, ano to, litter type yung flooring nila. So, hindi mo maiwasan talaga na pag hindi mo kinolekta agad yung ano, hindi mo kinolekta kaagad yung itlog nila, kakainin nila talaga. Ma, either matatapakan nila, tutukain nila, ganyan. So, ang ginagawa ko dati, kung hindi lang nangyari yun na may special occasion kami dito sa pamilya, eh, hindi nangyari yung ganun na nakatikim sila, no? Nakatikim sila ng itlog. So, sunod-sunod na yon, na-enjoy na nila. Kala nila part na ng ration nila yon. So, ah, ito yung ano, ito yung uh, difference naman ng yung litter floor at saka yung cage na layer. Kasi yung cage layer, pag ano, pag umitlog sila, diretso sa egg catcher, dun sa gumugulong yon, di ba? Gumugulong yon pababa doon sa egg catcher. So, ito naman, iitlog nila kung saan. Meron naman silang iisang lugar na iniitlogan. Yung, yan oh, tinakpan ko na lang ng ano, pinatungan ko na lang ng, ng nest na yan. So, hopefully, mamaya, um, may papasok na dyan na inahin para mangitlog. Eh, sinisilip-silip naman nila. So, siguro mamaya, unless na iitlog sila sa ibang lugar, kagaya dyan, kasi minsan may itlog dyan, yung doon, saka sulok-sulok doon. Pero yung mga mas maraming ano, bilang, dyan sila nangingitlog sa sulok na yan. So, hopefully, makakakulik ako ng itlog ngayon na maayos. At kung maayos na ang, ma-, kung magiging maayos ang pangingitlog nila ngayon, hindi ko na sila ikakal. <laughs> Pero pagka, pagka hangkong nandyan na sa nest at aanuhin pa rin nila, kakainin pa rin nila, wala na sila dito. Bukas, wala na sila dito. Iiwan ko lang yung tandang kasi kailangan ko yung tandang. Ah, at saka siguro isang, isang inahin, ah, gagawin kong breeder na lang. Magpapapisa ako ng kapalit ng mga yan. Kasi wala na yung ano, wala na yung, ah, binilhan ko dati ng mga ito. Wala nang, wala na yung binilhan ko ng stocks ko kasi, ah, nilipat yung ano nila, yung flock nila sa Pangasinan. So wala na. Kaya kailangan ako na mismo ang mag-produce ng sarili ko. Kasi malayo ang bilihan ng mga ano dito, mga manok na ganito doon sa mga kabi-kabilang bayan pa. So ako na lang magpo-produce ng sarili kong kiti. So hindi ko naman ititigil ang pag-aalaga ng Rhode Island Red kasi ang, ang manok na to, no, ay napakaganda namang alagaan basta huwag mo lang hahayaan na yung pag nangingitlog na, eh, hayaan mo lang yung mga itlog na nakatengga ng buong maghapon. So, tapos yung ano, yung, ah, meron akong pinapari-, pinapalimliman. Mamaya, ga-, may gagawin akong video nun, <laughs> nakakatuwa. Oo, yung native hen ko, tatlong ano na yun, tatlong beses nang naglimlim. Natutuwa ako. Ah, ano siya, tatlong beses in ano ha, yung sunod-sunod na twenty-one days, naglimlim siya. And then, dinagpisa na. Inalis ko yung kiti. Ayaw niyang umalis dun sa pagi o dun sa nest. So, nilagyan ko ulit ng R I R. <laughs> Ngayon, nagpisa na ulit. Eh, ayaw pa rin niya. Dalawang araw nang nandun sa ano, nandun sa baki.
Bumabalik-balik siya doon. Nilagyan ko ulit kahapon ng ano, nine eggs ng R I R yung naipon ko. So hopefully makakapisa siya ng R I R ulit. So sana nag-enjoy kayo dito sa video ito at may napulot na konting idea or kaalaman. Update ko kayo pagka umokay yung pangingitlog nila dyan sa baki na yan, dyan sa nest na yan. Kasi, <laughs> di ba, nakakalungkot, nakakasad. <laughs> Nakakalungkot na nga, nakakasad pa. Natatawa na lang ako. Tinatawanan ko na lang yung ano, uh, medyo, uh, hindi naman failure, no? Uh, may lapses din naman kasi ako. Kasi nga wala akong pinagkatiwalaan na ano, dahil wala naman akong maut-, mautusan. Busy kami lahat. So, ayoko namang ibang tao ang papasok dito sa ano ko, sa bahay ng mga manok ko. Hindi ko sure kung saan siya nanggaling. So, ayokong magdala siya ng infection dito. Eh, kaigi-iging healthy yung mga manok ko, di ba? Kaya lang, yun nga. Uh, yun ang nangyari. Ang itlog ay hindi napapakinabangan ng ilang araw na. <laughs> One week na. Na isa, dalawa, tatlo ang nakukolekta ko. O, imagine mo yon, lugi ako, di ba? So, kahit na nalugi ako dun sa isang linggo na yon, okay lang yon. Alam niyo kung bakit? Ipagpapatuloy ko pa rin dahil hindi lang naman yun ang panahon. Map-, makakabawi pa rin yan. At kung merong mga ganito na cases, no, na kagaya ko, huwag kayong ma-disappoint, huwag kayong, uh, huwag kayong mag-back out, huwag kayong tumigil sa pag-aalaga ng mga layer na, na ganito. Or kahit na anong manok yan, kahit na anong manok yung medyo may failure kayong konti, tuloy nyo lang kasi part of learning yan. Kahit na ako alam ko, no, di ba? Uh, nagle-lecture pa nga ako, di ba? Pero part ng learning yung ganyan. Uh, huwag kayong mawalan ng pag-asa. So, yun. Lalo na kung passion nyo yun. So, hanggang dito na lang, no? Hanggang dito na lang muna tayo. Uh, update ko na lang kayo. So, sana yung mga bago rito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At siyempre, yung mga likers, yung mga, uh, yung mga sharer, no? Thank you, yung mga subscriber ko, lahat. Thank you very much. At sana pagpalain tayong lahat.